Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibago pagsabak naman sa laot. Siya nga pala, mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot notification bell button para lagi kayong updated sa aking upload sa YouTube. Lubos nga ako nagpapasalamat sa mga silent viewers, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta, na laging nanonood ng mga video ko sa YouTube. At saka din po sa mga hindi skip ng ads. Bali, tatlo kami kasama laang dahil yung kasamahan ko, yung aming water boy, nanganak yung kanyang misis kaya di makakasama paglaot. Dalawang buso lang kami ni Kadabis Rico at si Kadabis Ingo, yun ang magiging water boy namin. Abang-abang sa aming pagdive, God bless. Ingat po kayo lagi dyan.
Panibagong gabi tayo uli at panibagong sisid na ito, nukos agad nagpakita. Huli ka dyan. Ito man, mga kapaders, unang dive pa lang namin, kulapo namin napatakan. Wala kaming makitang bahura, halos kulapuhan. Buti na lang at may nukos nagpakita sa atin. Ayos na naman ito. Yon, dito maganda. Madalang ang kulapo, kita na ang bahura na ito, bigan or matampusa. Atin lalapitan, sana tamaan. Hindi tinamaan, sala. Oh, wala na pati, nakatago sa kulapo. Na ito pa uli, nukos na naman. Huli ka dyan. Kwartang linaw ito bukas na umaga. Malaki ang nukos dito sa bahura. Naroon si Kadabis Rico. Meron ding napana ng nukos, ay mas malaki yon. Inay, siguro kasawa ng nukos na pana ko yan. Maganda ang double dive namin ni Kadabis Rico. Para sa nukos na napakita sa amin. Sana may makasamahan ba itong nukos? Aroy, nakabunot. Panain mo uli. Buti at masama ang tamang nukos na pana mo, Kadabis Rico. Wala pa naman sima ang pana niya. Siya nga pala, mga kapaders, dito sa amin, ganito kalaking nukos. Ang kilo, 150. Ewan ko lang sa inyong lugar. Ayos na ang ganong presyo, masaya na kami. Ang importante, ang aming huli ay mabili. Na ito pa, nukos na naman. Yung isang nukos na pana ko, huli ko tinanggal sa pana. Baka lumayas pa ito. Huli ka dyan. Magandang bahura ito, mga kapaders. Siguro ito may paitlogan dito, kaya pangon ang nukos. Nasa unahan ko si Kadabis Rico, meron siyang napana ng nukos, kaya di ko mabidyohan, malayo ako. Salamat Lord, magandang biyaya ito. Na ito pa, nukos uli, mayroong kinakain na isda, danggit. Panain ko ito. Binitawhan din yung danggit.
Ayos ito, mas malaki ito mga kapaders. Inay, kwartang linaw ito. Naroon si Kadabis Rico, nasa unahan ko laang. Sige panghabol ang nukos. Nakita ko na yung mga itlog ng nukos. Andun sa kulapuhan, nakasarabit. Kaya pala pangon ang nukos dito sa bahura. Buti na lang at nasumpungan namin ni Kadabis Rico, natsambahan namin. Hahanapan ko pa ito, baka mayroon pang kasamahan. Hanap tayo ulit mga kapaders, sana may kasamahan yung nukos na yon. Dito sa butas na ito, surahan, malaki na. Sana tamaan. Huli ka dyan. Ito nga palang surahan ito sa kanukos, magkasama sa presyo, 150. Sikip pa sa butas, hindi makalabas. Yon, nakalabas din. Uy, makabunot pa. Masama ang tama, oh. Nakalabas ang sima ng pana ko. Huwag na sana magparakaibo para hindi makabunot. Tatanggal ko ito sa pana at maghanap tayo uli. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan yung isda na yun. Naroon. Nasa butas, kaya lang malalim ang butas mga kapaders. Ano raw kaya kung abot ng pana? Malalim kaya ang butas? Titistingin ko mga kapaders kung aabutin man. Ayan na. Yoy, natsambahan natin. Ating nahuli din. Surahan uli mga kapaders palan. Buti na lang at tinamaan natin kahit di makita yung isda. Ganito kalaking surahan, kasama ito ng bitilya, 130. Na ito, malaking kanuping mga kapaders. Hindi ko na nabidyohan bago panain. Malayas na kaya bago magbuhay ang camera. At kung bubuksan ko yung camera, makakalayas na ito. Nakadapa lang kayo ito sa buhanginan, kaya pinana ko kaagad. Naroon, ano isdain kaya ito ating lapitan? Oy, parrot fish. Kung tawag sa amin ay buskayan. Hanap na lang tayo ng ibang mga pana, wag yun. Na ito, dalawang kanuping. Itong isang malaki mga kapaders, itong uunahin ko. Ayan. Huli ka dyan, gitik. Sintido ang tama. Nahanap kayong isang iyon para hindi lumayas. Dito sa kabila ating iikutan mga kapaders. Na ito, hindi lumayo. Huli ka din. Bali dalawa mga kapaders, parehas kanuping. Unti-unti tayo nakakasumpong ng magandang bahura habang naglalangoy tayo. Malayo na rin ang aming nalangoy. Kaya lang ang problema, sobrang lakas ng agos. Hanap tayo uling isdang mapana. Naroon, lapu-lapo. Barakang Bicol na naman. Huli ka dyan. Oras nga pala ngayon, alas 8:39 mga kapaders. Medyo maaga pa ang oras. Halos pilit na naman natin napana ang isda. Halos pambenta karamihan. Ewan ko lang kung may pang-ulam tayong mapana ngayon. Walang tibos dito sa bahura. Itong malaking sayap ating sisilipin, baka may isda. Hoy, meron nga. Kanuping. Huli ka dyan. Ayos nitong pandaragdag na naman, pambigas, pag naibenta. Makanuping dito sa bahura. Pwede na itong pagtiyagaan. 130 rin ang kilo na ito sa amin. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Konting tiyaga-tiyaga lang para makadali sa kahit kaunti na naman. Uy, na ito. Isdang may balbas, malaki. Giti ka dyan. Nasintido natin mga kapaders. Tinamaan yung pinakamayor na tinik sa ulugan. Hanapan ko pa, baka mayroon pa. Na ito, kauser or liglig. Sana tamaan.
Huli ka dyan. Pisngi ang tama. Mahirap talaga pumana pag may isda ang stainless. Hindi makita yung dulo ng pana pag hindi talaga sisipatin na maayos. Maghahanap tayo ulit mga kapaders. Kunting tiyaga-tiyaga na lang. Na ito, kanuping uli, nakadapa sa buhangin. Huli ka dyan. Makanuping talaga dito. Sampa talaga dito ang kanuping dahil malinis ang bahura. Mayroon sila pagkataguan na maayos. Na ito pa, snapper na naman. Huli ka dyan. Yun, persado talaga mga kapaders pag nagigitik ang isda. Yun, siging ikot. Huwag lang makapunit. Huli to sa akin. Dito makakatakas barabasta. Malaking snapper na ito mga kapaders. Pag ito kalaking snapper, kasama ito ng presyo ng lapu-lapu, 150. Hanapan ko pa uli. Na ito pa, snapper uli mga kapaders. Ito mas malaki. Uy, kwartang linaw ito. Plangkitang maganda. Giti ka dyan. Ayos ito. Salamat Lord na marami na naman. Magandang biyaya ito. Malapad na snapper. Presyong lapu-lapu ito pag ito kalaki. Sabay lang kami sa agos dahil hindi kayang salumpangin. Para ng ilog ang dagat. Masarap pumana pag ito kalaking isda ang papanain mga kapaders. Kaya lang dapat pasiguro pagpana. Hanap tayo ng isda. Pakita kayo. Dito sa butas atin silipin. Walang isda dito. Nahan kaya? Oy, na ito. Maya-maya. Giti ka dyan. Sa mataan tama, diretso sa utak. Pandagdag naman sa ating napanang lapu-lapu. Nakakatuwang panay ng mga lapu-lapu. Maganda ang kulay. Mga kulay pula. Na ito pa uli, nukos na naman. Kailang marami. Aroy, mailap mga kapaders. Oy, ay magpalapit. Tatlo sana. Sayang yun. Tatlong nukos ayaw magpalapit. Mailap na. Na ito. Bigan or matampusa. Naudog natin. Sayang mga nukos na yun. Wala nagpalapit kahit isa. Hindi ako nakapana lamang. Hanapan ko uling isda. Naroon, kanuping. Nakasuot sa malaking bato. Pasiguro uli. Huli ka naman dyan. Kahit hindi magitik. Hindi makakatakas sa paa natin at may sima. Huwag lang makabunot. Hanapan ko uling isda. Ohoy, na ito, nakadapa sa ilalim ng bato. Sibungin uli mga kapaders. Red na suno. Papasiguro ito pana. Ating paplangkitahan. Giti ka dyan. Hindi nakakibo. Namumula itong sibungin na ito. Sigurado maganda ang presyo ito bukas na umaga, 180. Huwag lang magbaba ang presyo ng buyer. Hanap tayo uli. Yun, kupa pa mga kapaders. Galing sa kabilang bahura, nagtawid ng buhangin. Malipat, ating sungkitin muna. Uy, masuot pa. Dakutin ko na ito mga kapaders, baka sumuot pa. Yun, huli ka ngayon. Mga 3 grams siguro ko ito pag tinimbang. Malapad na ito na kopa ito, 800 bukas na umaga sa turista. Pag mayroon turista, pag wala, di ipon. Na ito pa, nukos ulit mga kapaders, tatlo. Itong unahin kong malaki. Aroy, talagang ilap ng nukos na yon ay magpalapit. Ito, taligbago na laang mag-asawa itong unahin kong isa. Huli ka dyan.
Hindi lumayo yung isa. Yun, naglabas sa butas. Kakasako ang pana laang. Na ito pa yung kasamahan ng taligbago. Huli kayo parehas. Bali dalawa mga kapaders na naman. Malapad na taligbago ito. Hanap tayo ng isda. Pakita na naman kayo sa akin dito sa butas. Oy! Malaking timbungan. Kakaibang timbungan ito mga kapaders. Ibang kulay. Parang panlagay sa fountain. Iba't ibang klase pala ng timbungan dito sa Bahura. Ngayon ako nakapa ng ganitong timbungan. Ibang kulay. Hanap tayo uli. Na ito, Rodelio, galing sa butas. Lumabas na naman. May taligbago, malapad. Itong unahin ko muna. Huli kang taligbago ka. Uy, sige pa sa butas. Yun, naglabas din mga kapaders. Muntik pang makapunit na naman. Oh. Hindi pa kaya napit kaya ang hangin. Panaghabagat na yan. Malabas na ang taligbago. Hanapan ko pa ng kasamahan. Baka mayroon pa. Uy, nandito, balatan. Tipong or bukwit mga kapaders. Dito sa amin, walang bumili ng hilaw na yan. Doon sa Bicol, sa akin dinayuhan, per piraso, ang isang piraso, 350. Pag malaki, 400. Tulad nito, makapal ang laman. Hanap tayo uli. Dito, medyo madumi ang bahura. Maraming guling-guling, pero may isda. Taligbago. Nahan ang kasamahan mo, yung kaasawa mo, turo mo sa akin at papanain ko din kayo parehas. Para hindi lang ikaw mahuli ko, pati ang kaasawa mo. Maghahanap tayo ng isda naman. Tiyaga-tiyaga lang. Nandito sa butas, may nakasuot. Nahan na kaya yun? Nandito lang kanina yun, wala na pati. Uy, na ito, surahan. Malaki ito. Uy, nakabunot pa. Ulitin natin. Yun, tinamaan mga kapaders. Makakatakas pa yun, hila ang pana ko. Pero sana talaga ang isda pag hindi nagigitik. Kahit magibat ang pana ko ay dala sa langoy. Aroy, talagang persado talagang isda talaga ito. Gustong makatakas. Pati pana ko gustong tangayin. Malaki na kaya itong surahan na ito. Baka ito mga 2 kilos. Hanap na naman tayo. Na ito pa, kanuping na naman. Hindi pa nagitik. Malapit ang dulo ng pana ko sa sentido ay hindi pa nasintro ang gitikan ng isda na ito. Tiko naman garo ang pana ko yata. Maghahanap tayo ulit mga kapader. Sana meron pa. Oh, hoy, na ito. Nakachamba tayo uli. XL na kulambutan na naman. Lalaki. Giti ka dyan. Meron pa palang kulambutan sa panahon na ito. Akala ko wala na. Taglipas na kaya. Ang balik season ulit nito mga kapaders, mga August. Baka ito mga huling itlog ito sa mga pangitlogan ng kulambutan. Ang laki naman ng kulambutan na ito. Sigurado bukas sa pambigas na ito, arimuhan. Naroon mga kapaders, nakapana si Kadivers Rico ng malaking surahan. Yun, ayos yan, pandagdag yan. Pa ito, kulambutan pa. Ngayon sa panahon na ito mga kapaders, yung kulambutan sa surahan, magkasama sa presyo, 150. Na ito pa, nukos ulit mga kapaders, mas malaki ito. Huli ka dyan. Ayos na ito pandardagdag. Salamat Lord, magandang biyaya ito. Ayun mga kapaders, nagsinyas ang kasamahan ko. Naglindol kaya, siguro malakas ang dagat na sa ibabaw. Malakas kanina ang lindol, akala mo meron dumaan na malaking eroplano sa ibabaw ng dagat. Nagsisinyas si Kadivers Ingo, baka malakas ang dagat, maahon na rin kami at mauwi na. Ito na mga kapaders, sa unang dive namin ni Kadivers Rico.
Kulang-kulang kalahating kahon man, karamihan ay kanuping. Ayos na yan, mga kapaders. Na ito nga pala, mga kapaders, yan yung mga sibungin, mga nukos, malaki. Saka isang kulambutan, nakachamba tayo. Yung malaking snapper, saka barakang Bicol, mga sibungin. Ayos na ito. Salamat Lord na marami naman sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin tatlo. Na ito, malaking nukos. Yung mga binibidyohan ko lahat, mga kapaders, yan, isang presyo na yan, 150 lahat yan. Hindi kasama ang hugasan. Hindi kami tumagal sa ilalim ng dagat, sobrang lakas ang dagat. Ang hangin kaya galing Baler. Abang-abang bukas, bibidyohan ko pa yung bukas bago timbangin, mga kapaders. Magandang umaga sa inyong lahat, mga kapaders. Na ito na yung aming huling kulambutan saka nukos. Tinitimbang ng mamimili. Ayan. Sobrang kalahating kahon man. Isa ang presyo niya, mga kapaders. Kulambutan sa mga snapper. Isang timbangan yan, 150 ang kilo. Hindi ko lang alam kung may ilang kilo yung nukos sa kulambutan. Yan, kasama yan sa presyo. Isang timbangan yan. Uy, magibat yung kulambutan. 6 na kilo. Sakto. Na ayan pa, dalawang salang. Nakabukod yung sibungin. Yan, barakang Bicol na yan, kasama yan. Ayos yan, mga kapaders, snapper, malaki. Ayaw ng buyer isama sa lapu-lapu, bitilya daw iyan. Eh, ayos lang yan. Plus, natimbang, lapu-lapu, ilang kilo? Uy, 1.7. Ayos na yan. Salamat Lord sa magandang biyaya na pinagkaloob mo sa amin kagabi. May pambigas na naman kami. Abang-abang laang kung anong kikitain namin. Na ito na aming kabintahan sa isda, lahat-lahat. 2,585 ang gastos, 246 ang natira, 2,289 divide 4, 572 bawat isa. Ayos na ito. Salamat Lord sa magandang biyaya. May pambigas na naman kami. May panggastos si Utoy, pandiapers. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. At saka din po sa mga hindi skip ng ads. Abang-abang sa susunod na adventure natin. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.